Selfie pa more. Kita niyo yung view. Yan yung view. Ang taas na ng akyat namin. I'm tired. Maganda dito sa gabi. Super ganda. Ito naman yung mga nasa likod ko, yung mga turista. Yung mga tourist. Pagod na ako. Yan sila, oh. Pagod na rin. Yan oh. Init. Sana all. Ayan. Wow, ang sweet naman nila. Ang sweet, oh. Aray ko. Pero nakakapagod. Tapos may bitbit pa ako, yung pinagbahunan ko kanina. Grabe, ang taas. Ayan. Ayan ang view. Tignan nyo na lang yung view. Oh my God! Sana all! <laughs> Oh, ang daming nababa, oh. Mga hinog na yung ano, yung mga cactus, yung mga bunga nila. Sabi nila nakakain pero ayaw ko niyan. BTS.
Ilang ikot pa yan, oh.
Ang bait nung nakilala kong ano, na Griego.
Oo. Para di bungad na bungad.
Kompleto? Ayan.
Tingnan mo, may ano pa, oh.
Sinusulat yung pangalan.
Irma, Love Freddy.
Picture nga tayo dyan sa ano, sa...
<laughs> Ilagay ko kaya yung kabit ko rito <laughs> para mawindak sila. <laughs>
Pamindang mga marites.
Ang daming marites sa ano.
May mga chismosa pala, ha?
Dami.
Dami dun. Kahit hindi ka pa nga nakakalabas, may chismis ka na. <laughs>
Cyprus?
Oh, nakasabay. Hindi ko nga memorize number.
Oh, hanap ang mga katawan.
Yung number mo sa Cyprus. <laughs> Ah! Memorize mo yung number dito?
Naman!
Ah, 6, 685. Yata yung
Video ba yan sa'yo?
Oo. Mga Espanyol sila.
Unayos.
Buti hindi sila nagagalit video, ano?
Alam mo, ano yun?
Video. Drone.
<laughs> Anong date ngayon?
Kamay ka sana, kita tayo doon.
Tara, let's,
Ano ba sinusulat mo dyan?
CY to Greece.
Nox.
Why?
Kaya, wet t-shirt.
Kanino yung galing yung I love you? Ayan oh.
I love
Hindi naman yata dito kinasal eh.
Sunset ng Greece.
Video. Natanggal lahat yung tinik.
Ah.
Ay, masakit yun.
Ow.
Say, Grace and Cecil.
Ang galing!
Drone. Ayan, pangalan namin ni Cecil. Sinulat niya. Nagkanda tusok-tusok pa yung kamay dahil matinik yung cactus.